<laughs> So duha oh, nagpabilin. Lagan. Hello po mga kabuyaks, magandang gabi po. At nandito po tayo ngayon sa bukid. At naghahanda po ako sa magbabantay po ako ngayon ng inaing baboy kasi good news po mga kabuyaks is nanganak na po yung inaing baboy natin, no? So ngayon gabi akong pagbabantay. So yun, ito lang yung gamit natin mga kabuyaks. Jacket at pantalon, no? So tara. So ito yung ano natin dito ha. Yung area. Dito yung area po mga kabuyaks. At papailawan natin. Yun. Yun. Yan po yung inaing baboy. At ito po yung ano, yung mga biik natin, no? Yun. Mga kabuyaks, ito po ay 11 po. 11 po ito. At pangalawang araw na nila ngayon. Dito ako magbubukas, tapos ito yung mga gate nila tatanggalin ko, tapos pagkatanggal ko nito is bubuksan ko itong gate is doon papasok sila sa ano. So maya-maya ko na sila pasusuin kasi bago lang ito sila nagsuso. No. Dito ako sa duyan matulog ngayon mga kabuyaks. Ito yung tutulugan natin, no? So ipaplastar ko muna. So diyan mga kabuyaks, no, naghihingi na sila ng gatas yung mga biik. So kailangan na namin pasusuin. So diyan mga kabuyaks, no, dalawa kami magpapasuso ng inayng baboy. Si Papa yung magpapahiga ng inain. Tapos ako yung tagabukas ng bagagate ng mga biik. So diyan mga kabuyaks, ganun ginagawa niya, ganun yung ginagawa niya para humiga yung inaing baboy.
Pag-aso mo pagkatuto ilalom ba?
Gani. Okay na?
Buhi na. Dito buhi tanan ha.
Oh, asa man mo? Naga man mo to. Ito ano. <laughs> So duha oh, nagpabilin. Lagan.
Sabihan lang buhi din dia.
Ano? Gawas mo. Nahinlo na yun sila oh.
Dito na.
Ah.
Ang ilog niya mga ina. Nakatultol na niya sila tutoy. Ay, ito.
Ito, buang na oh.
Ito na ako na plin.
Ay, na rin.
Hindi ba na mausog na plin? Wala ba ba eh?
Mau mo sa niyo. Mau niyo. Muna.
Ito sa tutoy sila. Hindi ito.
Sino yung elastiko din po?
Ah. May mga lastiko, di pangipot lang na mo ganang ikog. Sa kura. Lalay. <laughs>
Ang uban natanggal na.
May isa diri nga hinay maglakaw ba? May isa diri nga hinay maglakaw. Murag kanya majuro.
Yan naman.
Mbot, murag lulid.
Saan mo na siya?
Mbot na sa gikan sa pagkatao sa niya na.
Tawag ka lo. Tawag ka. Pala. Bara lo.
Ha? Ha? Ha?
Atulo.
Dua may babae na.
Anas to nga bahay na. Kuha na nagipon.
Wala na mga ganyan. Gapon na buntag. Kanang mga ikog kami nagputol na si.
Oh, yun yung style ng aming pagpapadidi ng mga biik. No. Yun yung pabalik-balik lang. Mamaya na naman. So, yun, pinasok ko na yung mga biik dito sa ano, sa kanilang bahay. No? Mamaya na naman is mga 11:30. 11:30 ko na namin sila ano, padidiin, no? So yun lang mga kabuyaks, and thank you.